Ko si Aya ng Hotness to the Max. Nanalo na po sila kanina. Ah, grabe, napakagaling. Nasungkit nila yung one hundred thousand pesos coming from zero. Pero tonight, gusto nila mag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand pesos. At panalo na rin ng twenty thousand ang napili nilang charity. Ano bang napili ninyo?
Angat Pinas.
Angat Pinas. Angat Pinas, may twenty thousand pesos po kayo mula sa ating winning team.
Mm, so,
At ngayon po, kasalukuyan nasa waiting area si Joanna at hindi niya tayo naririnig. Kaya Aya, it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng isandaang lalaki. Name something na gusto mong makita sa beach kapag summer. Go.
um, Eduardo.
Kapag sinabing diva, sinong foreign artist ang una mong naiisip?
Michael Jackson.
Bukod sa bag, fake item na binibenta online.
Damit.
Name something na pinaparepair.
Bag.
Bukod sa blade, ano pang makikita sa Swiss knife?
Corkscrew.
Let's go, Aya! Name something na gustong makita sa beach kapag summer ayon sa isang daang lalaki. Ng mga lalaki, ang sabi mo ay Eduardo. <laughs> Baka naisip mo mag-name ng isang ng lalaki.
Mag-name ng lalaki. So, yun yung nasa isip ko kanina.
Yes, yes, yes. Na, na, madalas nangyayari yan. But anyway, ay, di ako sure kung nandiyan si Eduardo, pero alamin na natin, Eduardo, nandiyan ka ba?
Oo. Anyway. <laughs>
Wala si Eduardo. Kapag sinabing diva, sinong foreign artist ang una mong naiisip? Michael Jackson. Survey says, uy, wala. Bukod sa bag, fake item na binebenta online, sabi mo'y damit. Ang sabi ng survey. Yun. Something na pinaparepair, sabi mo'y bag. Ang sabi ng survey. Uy, wala. Bukod sa blade, ano pang makikita sa Swiss knife? Corkscrew. Nandiyan ba ang corkscrew? Meron. twenty-one points, Aya. Balik na tayo dito. Let's welcome back Joanna. Joanna?
Alam po.
Hi. Kamusta pakiramdam mo? Okay naman.
Okay naman. Kinakabahan. Nanginginig eh.
Eh, isipin nyo, nanalo na kayo.
Oo nga.
Kakabahan ka pa ba? Diba? Ano na lang to?
Oo nga eh.
Bonus na lang to. Yan. Okay, Joanna. Five questions, pero this time, twenty-five seconds mo siya kailangan sagutin. Si Aya, nakakuha ng twenty-one points. So meaning one hundred seventy-nine na kailangan mo, Joanna. But either way, just aim for the top answers. Give me twenty-five seconds on the clock. Makikita ng mga manonood ngayon ang sagot ni Aya. So first question, nag-survey kami ng isang daang lalaki. Name something na gusto mong makita sa beach kapag summer. Go.
Babae naka-swimsuit.
Kapag sinabing diva, sino foreign artist kaya ang una mong naiisip? Diva. Diva, sikat, diva.
Dingdong Dantes.
Bukod sa bag, fake item na binibenta online.
Shoes.
Name something na pinaparepair.
Shoes?
Bukod sa blade, ano pang makikita sa Swiss knife?
Pass.
Let's go, Joanna. We need one hundred seventy-nine.
Ayon sa isang daan lalaki, something na gusto mong makita sa beach pag summer, sabi mo'y mga babae naka-swimsuit. Ang sabi ng survey. Top answer! Pag sinabing diva, sinong foreign artist ang una mo naiisip? Sabi mo, Dingdong Dantes. Eto, pag may puntos to, ewan ko na. Dingdong Dantes daw, sabi ng survey. Oh! Ang top answer ay Celine Dion. Bukod sa bag, fake item na ibinibenta online, sabi mo ay shoes. Ang sabi ng survey. Top answer! Top answer. Something na pinaparepair, ang sabi mo ay shoes din. Ang sabi ng survey, meron. Ang top answer ay damit. Damit. Bukod sa blade, ano pa makikita sa Swiss knife? Hindi na natin nasagot, pero ang top answer dito ay gunting. Pero congratulations, may one hundred thousand pesos pa rin kayo, Joanna. Hotness to the max! Mag-uwi po ng isang daang libong piso plus twenty thousand sa kanilang chosen charity. Maraming maraming salamat sa inyo, ladies. Let's welcome back, of course, Team Sexy Forever. Thank you sa inyo. Napakaganda ng panalo ninyo. And sana naman, eh, meron tayo pagbabalik ulit next time.
Yes.
Pwede ba yun?
Kami next time.
All right, all right. Maraming salamat po.